Meron tayong bote na may tubig guys. Ano yan guys, pang ano natin sa lamok. Pwede din to guys sa labas ng bahay kasi maraming lamok sa labas ng bahay natin. Kaya ilagyan natin siya ng barbecue stick at ang bawang. Ayan, pang bawang kasi guys, pantaboy siya sa lamok. At ipatong natin siya guys. Ito kasi guys, ilagay ko siya sa ilalim ng lababo namin kasi maraming lamok doon. Kaya doon ko siya ilalagay. Ayan. Ganyan lang siya guys, pantaboy sa lamok. So ayan guys, lagay na natin sa kusina namin. Dito ko siya ilagay guys sa ilalim ng lababo kasi may ano, diyan na namamahay yung lamok. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan, lagayin kasi namin yan guys ng mga ano dyan, mga buti-buti, ganyan. Wala akong tubig yan guys, kaya ayan, lagay natin siya dyan. Ayan, na ano ng mga ano dyan, tambakan ng ano lamok. Ayan, dyan natin siya ilalagay. Ayan. So ayan guys. Thank you for watching.